Mabuti ba ang kalabasa para sa mga pusa? Ano ang benepisyo nito sa kalusugan nila? Ang kalabasa ay maaaring maging isang magandang bahagi ng dieta ng mga pusa. Mayaman ito sa mga bitamina at mineral, tulad ng beta-carotene, vitamin C, at potassium. Ang mga benepisyo nito para sa kalusugan ng pusa ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa kanilang balat, mata, at immune system. Ngunit, mahalaga rin na ito ay ibigay sa kanila ng maayos, at tiyakin na ito ay luto o hinimay ng maayos. Ang kalabasa ay may ilang mga potensyal na benepisyo para sa mga pusa. Fiber, naglalaman ang kalabasa ng mga dietary fiber, na maaaring makatulong sa regular na pagdumi ng pusa at mapanatili ang kanilang digestive health. Bitamina, mayaman ang kalabasa sa ilang mga bitamina, tulad ng bitamina A, C, at E, na maaaring makatulong sa kanilang pangkalahatang kalusugan at resistensya. Mababang calorie content, kung nais mo ng alternatibong merienda, na mababa sa calorie para sa iyong pusa, ang kalabasa ay maaaring maging mabuting opsyon. Anti-inflammatory properties, ang ilang sangkap sa kalabasa ay mayroong anti-inflammatory na mga katangian na maaaring makatulong sa pagkontrol ng mga pamamaga sa katawan ng pusa. Ang kalabasa ay may ilang mga potensyal na benefits para sa mga pusa. Ito ay mayaman sa fiber na maaaring makatulong sa kanilang digestive health. Ang beta-carotene sa kalabasa ay maaaring mapabuti ang kanilang immune system. Gayunpaman, mahalaga na limitahan ang pagbigay ng kalabasa, at tiyakin na ito ay luto ng maayos at walang mga sangkap na maaaring makasama sa mga pusa. Ang kalabasa ay mababa sa taba at calories, na maaaring maging mabuti para sa mga pusa na kailangang mapanatili ang tamang timbang. Ang mga anti-inflammatory properties nito, mula sa beta-carotene, ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng mga issue, sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta sa kalusugan ng balat at fur ng pusa. Gayun din, ang pagbibigay ng variety sa kanilang dieta, sa pamamagitan ng pag-include ng kalabasa, ay maaaring magbigay ng kasiyahan at enrichment sa kanilang pagkain. Ngunit, dapat tandaan na ang ilang mga pusa ay maaaring magkaroon ng mga sensitibong tiyan o mga alerhiya, kaya't dapat mag-ingat sa pag-introduce ng bagong pagkain. Palaging obserbahan ang iyong pusa at kumonsulta sa veterinaryo kung mayroong anumang pagbabago sa kanyang kalusugan o kung may agam-agam ka sa pagbibigay ng bagong pagkain. Tandaan lamang na ang kalabasa ay dapat lamang maging bahagi ng mas malawak at balanseng dieta, at dapat itong ihanda ng maayos upang mapanatili ang kalusugan ng iyong pusa.